Init. Kita niya yan na sunod.
Oo, nalabas na. Ito ang banda no. Nakadalawa kaagad na tayo. Ayan o, silalim oh.
Ayan.
Ayan oh, ayan oh. Ayan oh, humahabol na siya. Ayan oh. Ayan oh.
Ayan oh.
Yun.
Yun.
Ayan mga guys oh. Humahabol oh. Ayan oh. Humahabol mga guys oh. Ayun. Ito siya mga idol.
Yan.
Uy, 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 uy.
Walang hirap-hirap mga idol.
Mga gaway mga idol. Yan, hahabulin yan siya ng mga kapwa niya.
Sumusunod siya dyan guys.
Sunod siya. Diba, kita niyo kanina mga guys, sumusunod.
<laughs> Malaya natin, wala na.
Sarap pa naman ito mga idol. Ginataan, may lahok na papaya.
Nana po.
Ito mga idol. Yan. Yan ang camera.
Nanguha kami guys ng gutos.
Tayo. Piraso na tayo. Madlang people, habol. Ako kita kayo to.
Silawan siguro.
Gamay lang. Lapit. Ay,
Dapat 20 di pa.
dapat malayo.
Ah.
Pag minsan dalawa ang nasunod.
Kaya.
Meron pa nga ni tatlo nag-aon. Meron na kaming papatikim.
Masarap din naman din yung inihaw.
Oh. May papatikim ni kami kay Idol Bernay ngayon. Sunod. Yan. Baka sumay mata. Video mo.
<laughs>
Yan mga idol, oh, sumunod. Hindi niya mahampas.
Sumunod siya.
Gawa ng wala dito ang batong mapapagampas.
Kinagat na lang niya guys.
Kinagat na lang niya.
<laughs>
Wala mapapagampasan na bato dito.
Yan.
Kaya kinagat na lang niya mga idol. Wala kasing bato, malayo. Andun pa ang bato. Kaya kinagat na lang niya.
Parang sinuswerte kami mga idol.
<laughs> Kusang dumadagsa.
Dumadagsa talaga ang ano. Ayan, luminaw. Nakita siguro yung paa na. Nailap yun.
Ha?
Yung bukas dito.
Oh, nagpatong.
Ah, nagsunod, naggawas na siguro to paghagis na ko ganyan.
Oh, gawa siguro to.
Gawas na to. Bata, ito naman.
Ito mga idol, oh, kilawin.
Ayun mga idol, meron pa rin nakikita.
Ayan. Pigsutan. Kilawin. Masarap kilawin. Ito, oh. Ayan, oh. Kilawin.
Yan, pigso. Init na. Nanghuli kami ng gutos, guys.
Para siyempre, may ulam na tayo.
Nanghuli kami ng gutos, sobrang init na.
Asin.
Oo na.
Dami ng sili. Para sili lang kainin.
<laughs>
Ang tagal kung makahuli dito.
Pagtaib.
Pagpataib yan marami.
Para sa bag.
Tapos kalamansi. Diyan mo rin ilagay yung kalamansi sa loob. Pagkapiga.
Kani?
Nung una, doon sa malaki ang basanin ay.
Hindi na nipis, no?
Malalaki no.
Oo.
Kikilawin namin guys yung nakuha namin.
Ninibasan ako doon eh. Ah, sabi ano kaya yung nangangarabaw doon sa batuhan? Malayo ang tingin ko eh. Malayo pa. Malapit kayo. Hindi naman eh. Wala ang lapit ko. So, yung amo. Kasakay doon sa tarakog.
Ano yung tarakog?
Ay, pugad.
Yung malaking tarakog. Nakasakay yung amo. Akala ko yung tao.
Wow.
Oo. Marami bagang amo dyan. Muna. Ay, laki naman ng tarakog. Wari ko yung karabaw.
Once upon a time in the peak.
Kuha pa si Idol Dilubyo.
Yan, buhayan mga ka-idol. Tara no.
Yun. Kita mo.
Ay, ano?
Yun. Kuha pa rin. Talagang kakarabuhan ko lang.
Pisutan. Ah. No.
Ito.
Dol.
Dol. Ang lutong.
Baka tayo ay niya matralala niyan.
Ang lutong. Dala na kami dito ng kanin sa bakanan mga idol. Dito na kami nakain. Umagahan.
Go.
Ang lutong. Dagdag yung pang gutos oh. Gamay pala sa kilo yung gutos oh. Buhay.
<laughs> Yun guys, yung gutos na nagalaw pa.
Kasi kilaw na yung gutos. Kasi yung gutos. Pakita nyo sa ating mga kababayan, no? Nagalaw pa, no? Yan, no? Yan si Idol. Napakabalasik. Talaga. Ang lupit. Matindi. Tindi talaga.
Ito idol.
Yan.
Talagang mapapalaban si Idol Loni nito. Talaga napakasarap ito.
Ayan, isang piraso, walang hiwa-hiwa yan.
Oh, yan. Eh, Idol Loni lang yan ha.
Buhay pa yan.
Mahal na mahal namin siya ay. Siya ang idol namin ay. Kaya siya laging lamang sa pagdating sa gayang kainan at ulam.
Buhay pa mga idol.
Buhay pa.
Kinakapitan na.
Nakapit yung sili.
Natakbo pa.
Nakapitan pa yung mga sili.
Nakapitan yung sili para daw hindi magkaalpas.
Ah.
Isang pirasong octopus.
Ah.
Kinilaw niya ng buong buo. Walang sinabi si Boy Kilaw.
Oo.
Si Boy Kilaw, puro hipon lang. Dito sa amin, makikita kayo ng isang pirasong pugita. Kinilaw.
Buhay pa guys.
Buhay pa, walang iba kundi si Idol
Boy Paniki.
alias Boy Paniki
Alias Tarzan.
Baka mamaya nagapang pa yung palalamunan mo mamaya.
alias Tarzan.
Mamaya manganganak yan sa loob. Madami yan. Hindi ka na maparito sa dagat at doon ka na <laughs> sa iyo magaparami niyan. Malang piksot.
Sarap pigsot na.
Madami.
Pigsot yun. Lutong-lutong eh.
Mo na pigsot dahil gagmay lang.
Kani lamig kayo gano'n.
Ah.
Ilaw.
Tagkumkum ay.
Ano agay mo sa may tubig tapos tubigan. So kahit walang ano. Again.
Sila ano, dito
<coughs> Malang, malang guys. Malang.
yung panday baga pare, si ito. Magang maga pag mahibas, dala sila ng kanin, dito sila nakain. Sa
Malang mo.
Hindi. Lakas daw sa katawan niya, no? Oo. Ayan mga idol. Parang nakalimang piraso na siyang pugita, oh. Kinilaw, buong buo. Na alimango. Pero dito sa San Francisco, Quezon,